Okay, so mga ka-riders, itong part na to, Ragay na to eh. So ito yung medyo mahaba-haba tong semento dito. At mayroon ditong woman traffic, talagang mayroon talaga silang traffic light na sila mismo nag ano to, araw gabi to eh. Sila nagmamalis dito. Kuya! Pang ano mo, pang tanggal antok. Okay lang. So ayan, ano talaga dito, medyo masalimuot lang. So ingat lang kayo dito pag nabiyahe kayo kasi mayroon stop and go dito ginagawa sa part ng Ragay. Ito lang talaga medyo masalimuot dito sa area na to. Mahaba rin kasi ito eh. Kaya meron silang traffic light, stop and go. Medyo nakakabagal lang dito yung mga truck saka bus. Kasi dahan-dahan talaga sila patakbo. Lalo na pag yung mga mabibigat ang pangarga. So sana hopefully matapos na to. Mawala na rin lubak dito. Kasi tinaasan nila. Tinaasan nila yung semento dito. Sana madaling ibigay. Ang problema kasi dito yung lupa. Nagkakaproblema yung lupa talaga rito. Kaya ganun na lang ang nangyari. So yun. Mabalas na! So na vlog ko na ito nakaraan, yung dumaan ako mag-isa dito.
So hanggang dito yung ano niya, hanggang dito yung kanyang ginagawa. Hindi semento. So, maabang lang kayo. Ay!